Ngem siak ti mangpakpakan.
Andyan si Mami. Oh. Hi, Mother. Yan si Mother. Wala na si Father, nag-ano ng aming goat. Ng kanyang goat pala. <laughs> Saan yung mga manok mo, Mami? Wala na.
Adu.
Mother. Ayan, may aso sila.
Panay nga ag-iiklog garud.
<laughs> Nangingitlog daw. Ayan, mga lemon. Mga ano, naalagaan ng mga kapatid ko. Yan, pauwi na kami. Umuulan na. Halika na. Apan kami, Mami. Yan. Ang bahay ni Eli Vlog. <laughs> Ay. Bahay ni Eli Vlog.
Tarabay kadatayo. Mangituturo mo ti naimbag nga kapanpanunotan.
Ang bigat na.
Oo nga eh. Ne? Oo nga. Yan, akyat kami dyan. Nako. <laughs> Dragon. Ha? Na brand. Ayan, yung lemon nila. Ha?
May pawan ti binababa kay.
Yan, oh, di ba? Yan, maliliit pa. Oh. Ay. Yan. Pero maliit pa siya. Oh. Ano kami? Mga lemon yan. Ha? Hindi kasi makababa dito yung sasakyan. Yan, oh, rough road. Ay, tsaka naputol dun. Sa may ano, parang konting ilog. Hindi, hindi naman ilog. Dinadaanan ng tubig pag bagyo. Nasira nung bagyo. Kaya naputol. Oh my gosh. Hingal talaga. Hingal to the max. Yan. Mga, oh, di ba? Kita niyo yan.
So, let's go. Kita na lang tayo sa may sasakyan. Kasi hinihingal na ako. <laughs> Ay. Ayan, guys. Ito yan. Yan o, ano. Naputol. Hindi makadaan yung sasakyan. Kaya kailangan maglakad. Ano. Ito dito. Hindi na makababa kasi umuulan na. Madulas. Kaya kailangan namin umakyat doon pa. Oh my gosh. <laughs> May karga pa naman kaming ano, mga prutas. Ano ba to? Saging. Yan. Tsaka, ano ba yung kinarga ko? Itlog. <laughs> May itlog pa akong dala. <laughs> Native na itlog. Ayan o. Paakyat dyan. Yun. Doon na si Miss Charlene ng aking kasama. Oh my gosh. <sighs> Ayan. Akyat muna ako, guys. Kasi medyo mataas yan. Kita na tayo dun sa may sasakyan. <coughs> O, ayan na. Lapit na yung sasakyan. O, diba? Ang layo. Ito na yung sundo namin. Pasundo kami dyan. Ibababa kami sa may Rosario, La Union. Ayan. Ganyan. Papunta doon.
Bagno ko, mapigsa todo na ta ko. Malinisan.
Ayan, no? Umuulan.
Tapos mga arbis ko, bumlor yung karkaro.
Lalo daw mag-blur kaya hindi nila ano, matanggal. Ayan. Yan yung aming ginawang daanan. Yung sinimento nila. Ayan, guys. Oh, di ba? Dati kasi bundok lang to. Ito is papuntang, saan punta to? Bigay? Guys. Felix. Tuba, Benguet. So, pababa na kami.
Bagong gawa. Daming puno.
Ayan, yung na close na yan, no? Yan pala dyan. Ha? Nagaramid dati barbaro? Wow. Ay, ano pinagaman? Ay, oo. Kaya dati kalsada. Ay, pero di ba? Ito, pagpainit yan ka. Space niya. Kaya nga, eh.
Yan,
Bawal ah?
wala na.